Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa iyo, Coach, at sa ating mga taga-subaybay. Bago tayo magsimula, Coach, pakibigyan mo muna kami ng recap sa last episode natin tungkol sa The Power of Starting Over.
Magandang araw din sa iyo, Fem, at sa lahat ng ating mga tagapakinig. Sa huling episode natin na The Power of Starting Over, pinag-usapan natin kung paano ang bawat pagtatapos ay maaaring maging simula ng isang bagong kabanata, na minsan, kailangan lang talaga nating bitawan ang mga bagay na hindi na para sa atin, mga relasyon, trabaho, o paniniwalang pumipigil sa ating paglago para mabigyan ng puwang ang bago. Tinalakay din natin na ang starting over ay hindi kabiguan, kundi isang matapang na desisyon na harapin muli ang buhay, dala ang mga aral ng nakaraan. Katulad ng isang librong sinusulat muli, may pagkakataon tayong baguhin ang ending, basta't may tapang tayong magsimula ulit. At syempre, na-highlight din natin ang ideya na every small restart counts. Kahit simpleng pagbangon sa umaga na may bagong pag-asa, bahagi yun ng proseso ng panibagong simula. Ngayon, Fem, excited ako sa bagong topic natin. Ano naman ang pag-uusapan natin sa episode na ito?
Salamat, Coach, sa pagbahagi mo ng recap tungkol sa The Power of Starting Over. At ngayong araw na ito para sa episode natin, ang topic ay The Power of Mindset Shift. Kaya kung handa ka na, Coach, handa na rin kami makinig sa sasabihin mo tungkol sa topic na ito. Excited na kami?
Magandang araw ulit sa iyo, Femi, at sa lahat ng ating mga tagapakinig. Welcome sa isa na namang makabuluhang episode ng Kwentuhan kay Aiai, kung saan lagi nating hinuhugot ang inspirasyon mula sa mga karanasan, kwento, at mga aral ng buhay. At gaya ng sabi mo, Femi, ang topic natin ngayon ay The Power of Mindset Shift. Isang napakahalagang paksa, kasi madalas sa buhay, hindi naman ang sitwasyon ang kailangang magbago, kundi ang paraan natin ng pag-iisip tungkol dito. Alam mo ba, may kasabihan na, "Change your thoughts and you change your world." Simple pakinggan, pero napakalalim. Kasi ang isip natin, parang lente ng camera, kung ano ang focus mo, yun ang lalabas sa larawan ng buhay mo. Minsan kasi, iniisip natin na malas tayo, mahirap ang buhay, o wala ng pag-asa. Pero ang totoo, baka hindi naman ang buhay ang mabigat, baka ang mindset lang natin ang kailangan ng konting shift. At kapag nagawa mo yon, kapag natutunan mong baguhin ang paraan ng pagtingin mo sa mga bagay, doon mo mararamdaman ang tunay na kapangyarihan ng mindset shift. So, ano nga ba ang ibig sabihin ng mindset shift? Ang mindset shift ay yung proseso ng pagbabago ng pananaw. Mula sa negatibo tungo sa positibo, mula sa fixed mindset tungo sa growth mindset.
Kapag may fixed mindset, naniniwala kang, "Ito lang ako," o "Hanggang dito lang ang kaya ko." Pero kapag growth mindset, sinasabi mong, "Baka kaya ko pa ito matutunan," o "Next time, mas gagaling ako." Parang sa simpleng halimbawa, kung bumagsak ka sa exam, ang fixed mindset sasabihin, "Bobo talaga ako." Pero ang growth mindset sasabihin, "Siguro kailangan ko lang mag-aral sa ibang paraan." Magkaibang magkaiba, di ba? Parehong sitwasyon pero ibang pananaw at ibang resulta rin sa buhay. Isang magandang halimbawa nito ay si Thomas Edison, yung inventor ng bumbilya. Alam mo ba na higit 1,000 beses siyang nabigo bago niya napailaw ang unang bumbilya? Tinawag siyang baliw ng ilan, pero para sa kanya, hindi siya nabigo ng 1,000 beses. Natutunan lang niya ang 1,000 paraan kung paano hindi gumagana ang isang bumbilya. Yan ang mindset shift in action. Isa pa, si J.K. Rowling, ang author ng Harry Potter. Bago siya sumikat, ilang publisher ang tumanggi sa kanya. Pero hindi siya sumuko, kasi ang mindset niya ay hindi rejection, kundi redirection. Sabi nga niya, "Rock bottom became the solid foundation on which I rebuilt my life." At kahit dito sa Pilipinas, makikita natin, yan. Halimbawa, si Manny Pacquiao, galing sa kahirapan, pero nagbago ang buhay dahil sa mindset niya. Hindi siya nagpalimit sa kung anong meron siya noon. Naniwala siya na may paraan, basta't may disiplina, panalangin, at pagsisikap. Ang lahat ng yan ay mga patunay na ang tunay na laban ay nagsisimula sa isip. Ngayon, paano naman natin ito maisasagawa sa araw-araw? Tip number 1. Maging aware sa iyong self-talk. Pakinggan mo kung paano mo kausapin ang sarili mo. Kung madalas mong sinasabi na, "Di ko kaya," palitan mo ng, "Paano ko kaya magagawa ito?" Kasi yung tanong na yon, binubuksan ang isip mo sa solusyon, hindi sa limitasyon. Tip number 2. Yakapin ang pagkakamali. Imbes na katakutan, gawin mo itong teacher. Kapag nagkamali ka, tanungin mo, "Anong tinuturo nito sa akin?" Ganyan mag-isip ang taong may growth mindset. Laging may lesson sa likod ng failure. Tip number 3. Palibutan mo ang sarili mo ng mga taong positibo at goal-oriented. Sabi nga nila, "You are the average of the five people you spend the most time with." Kung puro reklamo ang naririnig mo, madadala ka rin. Pero kung mga inspiradong tao ang kasama mo, mahahawa ka rin ng enerhiya nila. Tip number 4. Practice gratitude. Tuwing umaga o bago matulog, isipin mo ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo. Simple lang, pero binabago nito ang focus ng isip mo. Mula sa kakulangan, tungo sa kasapatan.
Tip number 5. Feed your mind with positive inputs. Manood ng mga motivational videos, makinig sa mga podcast tulad nito, or magbasa ng mga librong nagbibigay ng inspirasyon. Kung ang utak ay parang hard drive, siguraduhing magandang software ang inilalagay mo. Mga kaibigan, ang mindset shift ay hindi isang biglaang pagbabago. Ito ay araw-araw na pagpili. Piliing magtiwala kaysa matakot, piliing matuto kaysa sumuko, piliing magpasalamat kaysa magreklamo. Kasi sa totoo lang, wala naman talagang perpektong sitwasyon. Pero kapag tama ang mindset mo, kahit gaano kahirap ang panahon, makakakita ka ng liwanag. Tandaan mo, when you change the way you look at things, the things you look at change. Kaya sa susunod na maramdaman mong parang wala ng pag-asa, subukan mong baguhin muna ang paraan ng pagtingin mo sa sitwasyon. Malay mo, hindi pala problema ang kailangang baguhin, kundi ang iyong mindset. At bago tayo magtapos, iwan ko sa inyo itong hamon. Ngayong linggo, kapag may pagsubok kang haharapin, tanungin mo ang sarili mo. Paano ko ito makikita bilang oportunidad para lumago? Kasi doon nagsisimula ang tunay na pagbabago, hindi sa labas, kundi sa loob mo. Salamat mga kaibigan sa pakikinig. At kung nagustuhan mo ang episode na ito, huwag kalimutang i-follow at i-share sa mga kakilala mong gustong marinig ang mensaheng ito. Hanggang sa susunod na episode, ito si Coach kasama si Femie, nagsasabing, baguhin mo ang iyong mindset at babaguhin mo ang iyong buhay.
Maraming salamat, Coach, sa pagbahagi mo sa amin ng isa na namang napakagandang topic na The Power of Mindset Shift. At ngayon, para sa susunod nating topic na The Power of Self-Compassion, pakibigyan mo kami ng teaser para may idea kami kung ano ang aming aabangan.
Ay, maganda yan, Femi. Perfect follow-up topic talaga after the Power of Mindset Shift. Ito ang teaser para sa next episode natin, The Power of Self-Compassion. Sa dami ng pagkakamali, pagkukulang, at paghihirap na pinagdadaanan natin araw-araw, minsan tayo pa yung pinakamatindi magparusa sa sarili. Pero kailan mo nga ba huling niyakap ang sarili mo? Hindi dahil sa tagumpay, kundi kahit sa panahon ng pagkakamali. Sa next episode ng Kwentuhan kay Aiai, pag-uusapan natin ang The Power of Self-Compassion. Kung bakit mahalagang maging mabait hindi lang sa iba, kundi lalo na sa sarili. Matutunan natin na ang totoong lakas hindi laging galing sa pagiging matigas, kundi sa kakayahang patawarin at unawain ang sarili. Kaya kung pagod ka nang sisihin ang sarili mo sa mga nangyari, this episode is for you. Abangan, dito lang sa Kwentuhan kay Aiai, kung saan tayo natututo, magmahal, magpatawad, at lumago, unti-unti, araw-araw.
O sige, Coach, hanggang dito na lang uli ang usapan natin. Looking forward sa next episode natin. Maraming salamat muli sa pagbahagi mo ng iyong mga kaalaman. Hanggang sa muli.
Salamat din, Femi, at syempre sa lahat ng nakikinig, tandaan ninyo, minsan isang simpleng kwento lang ang pwedeng magbukas ng bagong pananaw at maging simula ng malaking pagbabago sa buhay ninyo.
Kaya huwag niyo palalampasin ang susunod na episode, promise worth it ang paghihintay. Ingat kayo, mga kakwentuhan at Femi, kita-kits tayo sa next kwento.
O ayan, mga kakwentuhan, narinig niyo ang susunod nating episode, exciting, di ba? Kaya kita-kita tayo sa susunod na episode. Maraming salamat, mga kakwentuhan, sa pagsama ninyo sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast. Sana ay may napulot kayong aral o inspirasyon na makakatulong sa inyo sa araw-araw. Ako si Femi at tandaan, kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat. Hindi lang basta usapan, kundi buhay na aral. Kung nagustuhan niyo ang episode natin ngayon, please like, share, and subscribe. Hanggang sa muli, mga kakwentuhan. Ingat kayo palagi at huwag kalimutang magbahagi ng mabuting kwento sa iba.